Hello guys, iikutin natin ngayon guys yung lugar nila dito guys na napakaganda guys. Ito guys yung ano nila guys, yung kubo nila, tapos yung ano nila guys, yung atip ay anahaw, hindi siya guys na ano, hindi siya nipa, kundi anahaw. Ang lamig guys ng kubo nila dahil anahaw, hindi siya nipa. Ganda pagka-location guys dito. Yan, ang ganda dito guys, sarap mamasyal dito. Talaga. Ayan, ang ganda dito guys. Mas maganda talaga guys na matanaw natin dito guys, ang gandang tanawin dito guys nila. Dito sa kubo, sa Bulaluhan guys. Ang ganda dito guys, dito sa ano, Bulaluhan nila. Ang iba guys, lumulutang dito guys sa tubig. Ayun oh. Ayan. Guys, oh, di ba ang ganda? Tubig yung ilalim. Oh. Kaya ang sarap dito guys, magala-gala dito sa kubo nila guys. Ayan. Dito guys, napakaganda guys. Pasyalan dito guys sa lugar na ito. Dahil sariwa ang hangin. Mga sasakyan lang maririnig mo guys kasi ano, malapit sa highway. Ayan, ayan dito may water lily sa ilalim, sa ilalim. Meron silang water lily guys. Para siyang parang fish pond guys. Yan. Kung gusto mamingwit, ayan, may mga isda yata dyan. Ayan. Ayan, dyan guys, pwede ka mamingwit dyan. Pasyalan natin dito guys yung ano dito. Yung lugar dito sa Bulaluhan. Kubo Bulaluhan guys. Ayan. Di ba guys, napakaganda. Napakaganda talaga dito guys. First time ko lang to guys dito napuntahan dahil talagang ginawi ko talaga dito. Bumaba talaga sa sasakyan para makakain ako dito sa bulalo nila. Dahil ano, mainit-init pa yung bulalo nila. Masarap, ang daming laman. Kaya ang sarap niyang pasyalan dito guys kasi maraming mga halaman. Tsaka yung mga kubo nila, ang lamig. Oo. Ang lamig ng kubo dito nila kasi nga yung nipa nila hindi siya ano, hindi siya mainit. Ayan guys, ang ganda ng ano nila guys. Ang ganda. Ang ganda ng mga kubo nila guys. Ayan oh. Ah, di ba? Oh. Ang ganda ng kubo nila guys. Yan, pwede ka dun sa loob lang. Yan. Pwede ka lang dyan kakain, inuman, kasama ng barkada. Yan. Ang ganda guys. Yan. Napakaganda.
Ang ganda ng pagkagawa nila dito guys ng ano nila. Yung kubo. Tapos meron pa nag-alaga ng halaman nila guys. Kasi naalagaan. Ang ganda talaga. Sarap dito kumain guys. Mainit pa yung bulalo. First time ko lang talaga kumain. Bumaba lang talaga sa sasakyan guys para lang kumain dito. Kasi gusto ko ma-experience ang bulalo niya. Ang sarap. Ang sarap talaga. Mainit pa. Ayan. Ang dami mapapasyalan dito guys. Oh. May mga tagapangalaga ng halaman nila. Ayan. Ganda ng ano nila dito. Ang lawak pala ng ano nila. Mayroon, pwede din mga ma-event dito guys, kakasal or party. Kasi ang lawak pala ng venue. Oh, ang ganda ng kubo nila oh. Ang ganda. Ang lawak ng ano nila guys, function area nila. Pwede dito guys pag mag-birthday or binyag, kasal. Pwede dito i-ano gaganapin yung celebration ng kasal or binyagan kung may party. Pwede rin dito guys mag-party. Ayan. Ayan guys, ang ganda. Sariwang hangin guys, sariwang hangin. Yan, thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.